Gaano nga ba kagaling si Dwight Howard sa kanyang prime, mga ka-idol? So sa video na ito, mga idol, ating pag-usapan sa episode na ito ay ito yung pinakadominanteng sentro noong 2000 era, mga ka-idol, sa NBA, mga ka-idol. So walang iba yan kundi si Dwight Howard, mga ka-idol. So siya yung pinakamabangis na pagdating sa dakdakan, depensa, at talagang maasahan ito sa ilalim, mga ka-idol. So ito ay tinataguriang bilang isang the Superman sa NBA, mga ka-idol. So kakaalam ko lang, mga ka-idol, ay nagcha-champion dito sa Slam Dunk competition, mga ka-idol. So yun. So kung bago pa kayo dito sa aking YouTube channel, mga ka-idol, ay baka naman pwede namang pa-subscribe at pa-click yung notification bell button and click all. Then syempre nag-upload na rin ako sa Facebook natin, mga ka-idol. Kung doon kayo manonood ay huwag niyo naman kalimutan, paki-like naman at paki-follow sa ating YouTube, sa Facebook, mga ka-idol, you know? So para mas lalo nating maintindihan yung video natin ngayon, mga ka-idol, ay sabayan niyo akong panoorin. Ang video na ito ay nanggaling kay Chad TV, mga ka-idol. So subscribe natin si Chad TV. Bisitahin niyo yung kanyang YouTube channel, mga ka-idol. Ay marami siyang mga review o mga NBA covered, lalo na sa mga history ng NBA, mga ka-idol. So huwag na natin itong papatagalin, mga ka-idol, ay ipi-play na natin to. Let's go!
Si Dwight Howard ang isa sa mga pinakamabangis pagdating sa dakdakan at depensa at ang tinuring na pinakadominanteng sentro sa liga sa loob ng halos isang dekada. Pero ang drama at maling mga pasya ang dumungis sa dapat pang Hall of Famer niyang karera sa liga. Kaya balikan natin kung gaano nga ba kahalimaw si Howard sa kanyang prime at kung paano niya pinagharian ang 2000s era. Ito ang kwento ni Superman. Pumasok si Howard sa draft noong 18 taong gulang pa lamang siya. Pero sa kabila ng kanyang murang edad, napili siya bilang first overall pick noong 2004 NBA draft. Chosen ng prangkisa ng Orlando para gawing angkla ng kanilang sistema, kaagad naging malaki ang epekto niya sa Magic para sa
So mga ka-idol, first overall pick noong anong year to, mga ka-idol? 2004, mga ka-idol. So grabe.
NBA draft. Chosen ng prangkisa ng Orlando para gawing angkla ng kanilang sistema, kaagad naging malaki ang epekto niya sa Magic para sa rebounding at lalo na sa depensa. Kaya natapos ang kanyang unang season na may average na 12 points and 10 rebounds para magtayo ng panibagong record bilang ang pinakabata sa NBA na makapagposte ng double-double averages matapos ang buong season. Kaya ang patpating si Howard noon ang naging laman ng headlines buong taon, lalo na na mag-umpisa ang sunod na elimination nakita natin ang kanyang ibang klaseng transformasyon. 20 pounds of pure muscle lang naman kasi ang dinagdag niya sa kanyang kaha. Kaya ang mga kasabayan niya, hirap na hirap siyang itulak palabas ng shaded area. At kitang-kita natin ang epekto nito sa mga numerong pinoste niya, averaging 16 points, 13 rebounds and 1.4 blocks bawat laro without missing a single game sa regular season. At sa mga sumunod na taon, ang pinakamatinik na pick and roll defender ang nabuo niyang reputasyon. Gamit ang kanyang lateral quickness at explosiveness, naging madali para sa kanyang i-cover kahit na anong posisyon. Kung sentro ang kaharap na kaldagan ng tapatan, ang kanyang bato-batong katawan ang susi para hindi siya mapwestuhan. At kung mapunta naman siya sa switch kontra sa gwardya ng kalaban, ang kanyang lateral quickness ang gagamitin niya para hindi mapag-iwanan. Kaya 2007 pa lang sa kanyang pangatlong taon, hinirang na siyang isang all-star at binuhat ang Orlando papunta sa postseason. At 2008 naman, mas naging malaking parte siya sa opensa ng prangkisa. Binigyan siya ng mas maraming touches sa poste at hinayaang mag-operate around the shaded area. Kaya sa season na yon, 21 points, 14 rebounds at 2 blocks per game ang naitala niya, averaging 20 plus points for the first time sa kanyang karera at nanguna sa total rebounds made sa buong liga. At kung sa mga panahong iyon ay hindi mo pa siya kilala, siguradong pagkatapos ng All-Star Game ay tumatak na ang pangalan niya. Sa 2008 Slam Dunk Contest kasi, nagbihis siya bilang si Superman at doon lumipad at naghalimaw siya para ipakita ang isa sa mga pinakamabangis na dakdak sa history ng liga. Kaya kahit hindi pa pulido ang galaw niya sa poste at sandamakmak na free throw ang kanyang binlangka, tinuring pa rin siyang best center in this NBA era. Dahil ang pagkukulang niya sa lalim ng arsenal niya sa opensa, nabawi sa lakas at talino niya sa depensa. Sa 2009 season nga, ang Orlando Magic ni D12 ang nagkaroon ng pinakamataas na defensive rating sa liga. At simple lang naman ang ginawa nila. I-funnel ang opensa ng kalaban papunta sa bakulaw na nag-aabang sa painted area. Bibihira lang naman kasi ang may kayang sabayan ng lakas niya, utakan ng kanyang depensa, o kahit napagpagin siya gamit ang bilis ng mga gwardya. Kaya nag-average si Dwight ng 3 blocks per game sa season na yon. At parang haunted house ang shaded area ng Orlando noon, na walang may gustong sumaksak at i-challenge si D12 kahit bigyan ng pagkakataon. Bakit naman kasi? Pinangunahan lang naman niya ang liga sa rebounds at blocks sa season na yon at tinanghal pang defensive player ng buong taon. Sa opensa naman, itinuring si Howard bilang isa sa mga pinakamatinik na lob threat sa liga. Kaya nga kapag nakapwesto na ito sa shaded area, ang ginagawa ng ibang koponan ay sinasakyan na lang siya. Sa 59% shooting niya kasi sa free throws, ay gumana ang ganitong estratehiya. Pero pagtungtong pa ng playoffs, ang halimaw na si Howard ay nag-ibang anyo pa. Nilampaso nila ang defending champion na Boston para makatungtong sa conference finals against LeBron. At sa series nila versus Cavaliers, nag-playoff mode si LBJ, averaging 38 points sa seryeng yon. Pero ang mga numerong yan ay madaling nasa pawa ni D12 sa pang-anim na bakbakan. Nang tumabo siya ng career high 40 points and 14 rebounds para pagharian ang silangan at makatungtong sa kanyang kauna-unahang NBA Finals appearance, kung saan nag-aabang na ang best in the West na LA Lakers. At sila ang klarong underdog sa seryeng ito. And true enough, tinalo sila ni Kobe sa loob lang ng 5 laro. Pero kahit na kinapos sila dito, ang ginawang paghalimaw ni Howard sa Game 4 ay kailangan nating ikwento. Dahil nagtala lang naman siya dito ng 16 points, 21 rebounds at 9 blocks.
Para buhatin ng Orlando. Kaya talo man sila sa kampyonato, panalo naman sila sa kanilang all-star na sentro. 2010 kasi pinangunahan niya ang buong liga sa aspeto ng rebounds, field goal percentage at blocks para mapanalunan ang kanyang pangalawang DPOY Award. At 2011 naman, gumawa ng kasaysayan si D12 nang itanghal muli siya bilang Defensive Player ng taon. Siya noon ang kauna-unahang manlalarong nakatanggap ng award na yon sa tatlong magkakasunod na pagkakataon. At dagdag pa, nagtapos din siya bilang second sa MVP voting sa likod ni D-Rose. But despite his dominance, naging klaro sa unang 7 taon niya sa liga na wala sa kanya ang qualities para maging leader ng kanilang prangkisa. Ang kanyang body language ay hindi pang pinuno at hindi siya nagpapakita ng disappointment kapag natatalo sila sa isang laro. Basta't makuha niya ang kanyang mga halimaw na numero, okay na ito sa kanya. Kahit matambakan sila, wala siyang gagawin para ma-motivate ang kanyang mga kasama. Madalas man din siyang makabutata, pero imbis na isecure ang possession, papaluin niya ang bola ng pagkalayo para mas maging madiin ang highlight niya. Ilang beses din natin siyang nakitang nakangisi at parang bata lang na naglalaro sa loob ng court. Na kung iisipin ay wala naman sanang masama. Pero sa kaso ni Dwight, mas nagkaroon siya ng pake sa kanyang individual na imahe sa liga kumpara sa pagiging leader ng kanilang prangkisa. Dahil dito, mabilis bumagsak ang chemistry ng team at ang dating title contender na Orlando ay biglang nagalat at nalaglag sa unang round pa lang ng playoffs na ito. Kaya bago pa man matapos ang 2012 season, nagparamdam na si Howard na wala siyang intensyong mag-renew ng kontrata sa Orlando. And come August 10, 2012, dalian ang tinrade ng Magic si Dwight papuntang Lakers, kung saan bumuo sila ng super team kasama si Nash, Gasol at Kobe. On paper, napakalaki ng potensyal ng kombinasyon nilang ito. Pero nang mag-umpisa ang season, nagkanda leche-leche ang kanilang posisyon. Na-injure si Steve Nash ng kalahating taon, hindi fit si Coach D'Antoni sa sistema at hindi na-maximize si Gasol sa opensa. Pero ang pinakamalaking dagok talaga sa super team na ito ay nang hindi makarecover fully si D12 sa isang back injury na natamo niya sa Orlando. Naapektuhan ang kanyang atletisismo at bahagyang nabawasan ang kanyang mga minuto. But don't get me wrong, Class S na halimaw pa rin itong si Howard. Siya pa rin nga ang nanguna sa rebounding sa taong ito. Kaya wala tayong pwedeng masabi sa kanyang talento. Ang naging pintas lang talaga ng ibang fans at kahit mismo ni Kobe at ni Nash ay ang kanyang antics sa court, sa loob man o sa labas. At nang ma-injure si Kobe sa taong ito, naisipan ulit niyang lumipat na lang ng prangkisa. This time sa Houston, playing alongside James Harden ang kinalagyan niya. At marami ang nag-akala na malayo ang mararating ng duo nila. Pero hindi pa sila nagtatagal, lumabas na ang problema sa kombinasyon nilang dalawa. Hindi sila nagkasundo at hindi naging compatible ang personalities nila. Gusto rin ng mas maraming touches ni Howard na hindi naman napagbigyan ng kanyang katandem na gwardya. Well, dinala naman sila ng talento nila sa Conference Finals noong 2015. Pero dahil nga practically walang chemistry ang dalawa, hanggang dito na lang ang inabot nila. At sa sunod na 3 taon, nagpatalon-talon siya sa Atlanta, Charlotte at Washington. At sa tatlong koponang ito, sinabi niyang seryoso siyang manalo at doon na sana magre-retiro. Mga pangakong alam nating lahat ay napako. Kaya sa mga panahong ito, Marami na ang bumabatikos kay Howard. Ano na ang nangyari sa dating pinakadominanteng sentro sa nakaraang dekada? Parang papunta na sa pagiging payaso ng liga at hindi na sineseryoso ang mga sinasabi niya. Pero pagdating ng 2019 somehow, nagawa niyang i-redeem ang pangalan niya. Dito sa Lakers, nag-stand out siya bilang isang role player ng prangkisa. Rebounding, taga-ikot ng bola, depensa, you name it, ginagawa niya. At ang importante, walang ni katiting na bahid ng drama. Kaya naging malaking parte siya ng kampyonato ng Lakers noong 2020. Ang kanyang nag-iisang titulo sa loob ng halos 2 dekada niya sa liga. Pero kahit naiisa lang ang singsing niya, hindi naman matatawaran ang iniwan niyang legasiya sa liga. 8-time All-Star, 5-time rebounding and 2-time blocks leader at 5-time All-NBA First Team. Ilan lang ito sa patunay na isa si D12 sa mga pinakadominanteng sentro.
Yun mga ka-idol, no? Yun yung kwento ni istorya ni Dwight Howard sa paglalaro ng basketball sa 2000 era mga ka-idol sa NBA. So yun nga mga ka-idol ay talagang kahit papano ay nakasungkit pa rin siya ng isang singsing mga ka-idol. At yun ay nakakuha noong 2020 o 2021 NBA season mga ka-idol. Ayun, kasama niya si LeBron sa LA Lakers mga ka-idol. So patalon-talon na siyang team din niya. Ang dami nang napupuntahan nitong mga ka-idol. Itong player na to ay sa kasalukuyan mga ka-idol ay naglalaro ito sa Taiwan mga ka-idol. Tapos ngayon ay nasa Pilipinas na mga ka-idol, sa Saudi mga ka-idol. So yun. Sana nagustuhan niyo yung video mga ka-idol. Hanggang dito na lang po yung ating video. See you next vlog mga ka-idol. See you next video. Maraming salamat sa inyong panonood.